Blue. Papuno yung ating seven hundred eh. Isa na lang ang kasyang isda dyan sa amin seven hundred man. Uy, na lang. Ayan, kain na muna tayo ng hapunan, master. May ulam tayong sinigang at saka kinilaw. Oh. Brad, kain na! Maubusan ka ng kinilaw. Dadalawang piraso. Mm.
Bahala ka dyan.
Ayos, hapunan muna tayo mga master. Nalubat yung ating cellphone kanina, ang ating camera. Ritoke na kami, kaya kami mga nakahubad, naglipat ng isda. So part five na tayo, master. Sa ating episode, tuloy na natin.
Tayo ng kutsara.
Ubus na.
Sandok ang gagamitin mo dyan.
Dun eh.
Yan ang lagi nga pahanap ko eh.
Kinilaw na burubuto, master. Saka sinigang na pirit.
Ano, gusto niyo pala pagdala, ano? Meron ka mga lamang sariwa, pagkasariwa.
Kaya na si Candy.
Basta sariwa.
Candy, kaya na.
Sarap yan. Pero yan, nahuli ba kayong burbuto? Nalulo. Yan si Jake. Sayang nga si Jake kahit na. Sa taon na lang gagraduate na. Hmm. Nagloko man si ano. Kaya paano sa school?
Ah, huli muna tayo ng pusit, master. Pamain. Ready na yung ating mga pamain, master. Namumusit tayo. May pusit na, brother.
Oh, hindi ka nagkabol eh.
Konti pa lang pusit namin, master, ah. Yan, ito. Buhay-buhay natin. Umaga na naman, master. Alas otso. Mag-aariba na naman tayo dito sa buya. Yan, dahil bangka. Nandito rin yung aming kakumpanya ulit. Marami tayo magpipishing ngayon sa Arriba. Sana ay makadali tayo ngayong araw. Pang anim na araw na namin ngayon, master. Ito yung buya. Yan. O, gayak tayo ng ating pamiwas. <laughs> Ayan yung aming kakumpanya, master, oh. Nag-aariba. <laughs> Hindi tayo nakikilala ng ating kakumpanya. Malabo na ang ano yata ni ano, Aqua ba, Aquaman. Kala ko nakain sila eh. Nadulat sa unahan eh. Oo, gaano yun doon. Nakain man yata yun sila. Eh, nagsibad na daw. Nagsibad na dito. Wala pa rin. Ang largo ang labanan mamaya ah.
Area tayo, master. Pag bluefin ha. Yan. Tuna, master. Pero kahit bluefin, pwede na. Ha?
Ulo pa na ng kaya.
Ayan o. Si R J Publico, shout out sa'yo, master. Si Badin ka pala. Ano, tunay? Grumok pa. Fish on na yan sila, master. Yan, yung Ashley. Malapit na malad. Ayan yung buyaw. Ang daming bangka dito sa isang buya na to, master. Yan. Sa kabila. Nag-aariba pa iba. Bali, lipat kami ng ibang buya, master. Walang sumibad dun sa inalisan namin. Hanap kami ng iba. Yung pinanibada namin kahapon, walang sumibad ngayon. Iisa lang pala. Iisa lang ang nakahuli kanina, yung kakumpanya namin. So, lilipat kami ng buya. Hanap ng bago. So, isa lang ang bangka, master. Makikitali na muna kami dito. Ah, kilala ko to. Bangka ni Tio Carding, si Alvin, yung anak niya ang gumagamit. Yon, shout out sa mga sakay nito ni Insan Alvin. Shout out din sa kanya, Alvin Bass. Parang nandito si Paring Torres. Ah. Shout out sa'yo, Chong Puli. <laughs> Ah, si Ninong Nestor pala yan. Yan, nasa huli. Saka si Paring Torres. <laughs> Royal.
Royal daw.
Ah.
Yan.
Ilang piraso na? Ilang piraso na? Oh, hamak pa yon. fifteen ay nineteen. nineteen piraso na daw huli nila. Hindi ko lang alam kung bluefin o tunay. Fish on na tayo ngayong gabi, master. Unang sibad natin. Time check, alas dos trenta. Master, na dito. Naganso ko na. <laughs> Ayun o. Barilis pala. Akala ko bluefin, kaya dire-diretso lang kasi, master ay. Dire-diretso yung lutang niya. Kaya hindi natin nakuhanan. Nandun tayo sa kabila.
Ay, malaki! Ay, ay, tulas!
Sa pangako na ganso.
Ang ganda ng tama sa loob. Abot ang biwas.
Lipad yung squad ah. Nasaan na yung ano, brother? Area tayo, area. Pitot man baga sibad nito, higher na.
Ay, lalaw. Kala ko bluefin. Nakatayo lang pala. Yung sibad sa akin kanina, Brad. Yan yung...
Sa dulo. Di pa puno yung ating seven hundred eh. Sana lang ang kasyang isda dyan sa aming seven hundred master. Mapula na yung dugo. Ilagay natin.
four fifty-one na. Di pa umuulit. Ano man daw yun? Aga-agang sumibad ay. Wala pang umuulit. Isang piraso pa lang. Malapit lang kami dito sa mga bangka na ito, master, oh. Nagpatilay kami kagabi. Magdamag. Yan. Liwanag na ang silangan. Master. Hintay-hintay pa tayo. Baka sakali pa. Mayroon pa naman siyang oras eh. Pangalawa natin, maliwanag na. Ah, liwanag na tumira yung pangalawa. Ha?
Kanina pa.
Ha? Kaya nga eh. Kanina pa tayo naghihintay ay. Ngayon lang tumira. Eh, sabay-sabay yun sila lang. May bago? Hindi yata eh.
Walang kit-kit.
Nakatatagtag.
Ha?
Tatagtag.
Wala man lang kit-kit.
Wala, ang kakit dito. Oh. Nabol na rin yung isa sa huli.
Sige na.
Binira na rin. Dalawa na, master. Mamaya sa unahan.
Tanggalin mo na agad yung ano, mga sibad ko.
Ah, usog, usog.
Sige, hila.
Ah. Bluefin. Bluefin pala, master. Ayun na.
Oh, pumalo, pumalo.
May sibad pa pala dito si brother isa. Kala ko sabit lang to. Ay, kala ko sabit lang yan. Kaya kulang kayo sa akin. Eh. Kala ko sinabitan din lang yan eh.
Ano ba, arya ko na dyan, arya ko na. Pwede po, pwede mo yan eh. Sige, bagsak mo na.
Ito, gato. Bluefin pala.
Na master, mga bluefin, sabay-sabay sila sumibad. Ayun dalawa. Maliwanag na sumibad. Isang tunay kagabi alas dos trenta. Malapit na kami dito sa bangka dito ah. Fish on. <laughs> forty. thirty lang area ko eh. thirty. Nauna pa kami sa magtagtag ah. Fisherman. Liwanag na, master.
Ano ba, barilis ang iyo?
<laughs> Tamakol? Bluefin lang.
Ano, bagong umaga. Ayaw kamuti ha. Parang mo ay ano bagong umaga. Papatugtog. Masaya, masaya, masaya tayo eh. Masaya, sira ulo yata yan. Doon tayo malulungkot yan pag sira ulo yan. Eh, pag sira ulo yan eh. O, dyan pati yung radyo niya. Ito ka na wala na yung maghapon para wala magagamit.
Bato-bato na yan, Brad.
Maglilipat na lang tayo. Mas maganda para lang maingay dito sa base ng G R.
Bato-bato na.
Ano, ate Ray, wala, parang umaga pag ay, pasensya na rin. Kung nakatakawa eh, kami na dispensa sa'yo. Dapat kasi sinabi mo kaya, nagpaalam ka muna. Eh, may tumatawag ka kaya.
Papadala. Eh, pasensya ka na.
Oh, kala mo tambakol na yun.
Ha?
Eh, alam mo naman eh.
Kala mo naman tambakol na eh.
Ay, kagandahan ng kalooban lang.
Bakit?
At tayo walang nahuhuli, nagpapasalamat pa rin.
Ano na? Ganso mo.
Nagpaalam ko na lang sana.
Ba't napukpok mo na ng ganso? Ya, papukpok mo na ng ganso, Brad.
Tama na yan.
<laughs> Ya, pukpok na ng ganso. <laughs> Agay na lang. Sabi ko na eh, nararo, naurahan ko si ano yun eh.
Iba yun.
Si Bay, yung tug
Dahil lang, dahil lang ang mahilig mo ito no.
yung tugtog lang na gano'n na naurahan ko, sabi ko si Bay ito.
Tagtagab na brother.
Oh, ha?
Pinari sa akin, sa ano, binitawan.
Tinira?
Oo.
Mabigat.
Bibigat na bluefin dito. Galing.
forty. Ang anong yun, binitawan naman, sinupsop na.
Sabi ko na si Bay daw yun eh. Tugtog pa lang eh. Bangis para sa Diyos eh. Pinis ko na si Bay. Kaya paalam eh.
Nakadami. Si Brad.
Sabi ko si Bay.
Sino pa?
Binitawan na, oo. Dapat sa oras sa tomorrow.
Sino pa?
Ano ba? Hindi na na inuli.
Hindi na yan. Bantay mo na at lilasahan na yan.
Dinilaan na yan.
Hmm. Chow daw, ano?
Huwag mo dinilaan na.
Ikaw na mo pa.
Punasan ko lang yun.
Ito gina. Pwede pala ito sa ano, puro project.
Pwede mo lamang yung punasan.
Ay, mas na lang yun.
Oo.
Dala ka lang B B Y.
Apat na ang ating ay lima na, master. Tatlo kanina, ay isa. Ayun oh. Tinira yung kay brother sala. Yung sa akin katatagtag lang, ayun oh. Ayaw pahilahin. Ayan master, pulo na tayo. Umaga na. Bali naka limang bluefin tayo ngayong maliwanag, tsaka yung isang tambakol kagabi. Bubunot lang kami ng patilay, tapos hanap na kami ng buya, master. So goods na rin. Maraming salamat sa biyaya na binigay ng ating Panginoon ngayong araw. Yun, update ko na lang kayo, master, mamaya. Dito na tayo, master, sa buya. Dito na muna tayo sa malapit na buya. Pinagbunutan namin ng patilay. Tatali na muna kami. Kakaunti na ang bato namin, master, oh. Wala nang laman ng aming mga bato. Tingnan mo. <laughs> Ilan sako na lang, last ball na kami. Pati yelo namin ay apat na bato na lang na maliliit. Royal, la one twenty. Ha? Mali-mali naman sabi mo eh. Bisman na one twenty. Ang natalian namin ngayon.
Dalawa na lang yata kasi din.
Ano pa?
Hindi na sabon.
Alam mo ko ito, nagbago ko na ito.
Dudugo talaga yan. Puno na, master. Sobra na ng dalawa. Fish on bluefin yata. Fish on tayo, master. Maaga pa. Kaya pala pa iba tayo. Bakit sulmok? Ga, papunta to sa huli. Una, nag, una pa, pagpagpag ko, ganyan. Patirik na. Sabi ko, gaganda na yata siliga, gatirik. Kaya pupunta na sa huli yung tamsi. <laughs> Pagpulon ko, medyo mabigat. Sabi ko, ah, bakit mabigat? Kaya sabi ko baga, ito na oh. May naglutang. <laughs> Yung pala, totoo na, ano, kaya lutang lang.
Hmm, nakakan oo.
Sinta.
Singko-singko nga rin ako.
Sinta to lang.
Ba't pala mangingitlog muna dito?
Ah. Ano, inagaw yun sa'yo? Ha, inagaw?
Oo. Ayaw pa. Kaya pulon ko, naka seventy di pa.
Nasa na ito.
Ayop siya. Nabitaw, nabitawan ko na yung pulunan.
Bluefin yata. Hindi ka takbo. Hmm. Hmm. Ano pa yata yung sinibad pa kapagpag. Iningit ko kagad, hindi ko na hinawakan eh. Pagpag ko, inipit ko na. Nahatak na ako eh.
Hmm.
Bluefin. Lalim.
Wala ka naman dalang pamalo eh. Wala ba na tayo ah.
Pinapoy.
Angatin mo,
Alang sa amin ko.
Bitawan na.
Yan, master. Pabiyahe na kami, pauwi. Diba, ikot lang kami dito sa buya. O, nagdesisyon na si Captain na umuwi na lang at alanganin na rin naman yung aming yelo. So, lalamarang pa kami. Meron kasi tumalo na lamarang dyan sa buya. Kaya iniikutan namin. So, let's go, let's go na master. Update ko na lang ulit kayo next video. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood sa ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Nakadagdag pa man tayo ng isa bago uwi. Nagpupulo na sana kami pa uwi ay sinibad pa ako. Yon master, let's go na kami. Pauwi na kami. So tapusin na lang natin dito tong ating video.
Go going na.
At abangan nyo na lang ang ating next na upload. So maraming salamat sa iyong panonood. At maraming salamat din sa suporta sa aking channel, sa aking mga silent viewer dyan at sa aking mga solid na subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sana wag nyo rin i-skip yung ads para malaki tulong na rin sa akin master, sa aming mga YouTuber. So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Dito na tayo. Padung na tayo master. Nakauwi na tayo. Salamat sa ating Panginoon at nakauwi tayo na mapayapa. Salamat din sa mga biyaya na pinagkaloob niya sa atin.